Hi mga darling. Mag-unboxing ako ng mga deliver ko. Order pala, order. Nag-try ako sa first time ko nag ano sa ano, TikTok. Kasi sabi nila maganda daw. Kaya ito, dami. Nagpanic ako eh. So, ito yung uunahin ko. Tara. Ayun, no. Ah. Araw-araw ko dito sa ano, tindahan. Ang ganda. Hmm. Tama nga yung ano, sabi nung doon sa video na ano, maganda daw yung tela. Ayun. Ito maganda to kasi hindi dumihin. Yan. Ayun. Maganda. Sulit. Ang so, next. Balik muna natin. Balik muna natin. Maganda kasi sa TikTok, pwede mo mai palitan or ibabalik. Palitan ata. Pwede. Next. Ito muna. Ayun. So, dumihin. Oh no. Ayun. Hmm, ganda din siya. Pero kaso lang bulsa sa labas. Ah. Ganda din siya. Hmm. Pang araw-araw ko kasi dito sa tindahan. Yan. So, yan. Ayos. Balik na natin.
Next, saan na yun? Ito. Ano to? Hmm. Ano to eh? Parang sombrero to eh. Ayun. See? Okay, okay din siya. Ayun. Maganda kasi may adjustan siya dito. Ganda. Sulit din. Next is itong basura. Ayan, tapon ko to. Diyan ka muna. Next is, sana wala munang customer. Wala istorbo. Ano nga. Ah. <laughs> Bag din. Nagpanic ako ng bag. Bag is life. Ayun. Ayun. Hmm, maganda. Ito yung maganda kasi ano, may bulsa siya dito, dalawa. Hmm. So, may tatlo na akong pangpalit-palit sa ano, dito. Hmm. May pang sling bag pa siya. Hmm. Yun. Hmm.
Ano ito?
Istorbo. Hmm. Balik muna natin. Diyan ka muna. Next, ano kaya to? Kalimutan ko ano to eh. Saan na yung gunting ko? Ayun. Hmm, yung electric fan ko. Oh no. Ayun, chargeable.
Nasira na kasi yung akin eh. Mahal pa yun. two hundred, two fifty ba? two hundred, two hundred. Ito wala pang isang daan. O, diba? Yan, may ano siya. Palubat ko muna siya bago ko charge. See?
Marbles pala to.
Ito ang ano sa tindahan. Mayat maya may bibili, mayat maya may bibili. Last is packing tape. So, meron pa akong isang order, padlock. Hmm. Para madikitan ko yung ano dyan, oh, yung ref. So, hanggang dito na lang mga darling. Tapos na ako mag-unboxing. Salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na video. Bye-bye. Mwah.